Itong uh, malungkot na balita tungkol sa isang O F W natin na natagpuang patay sa Kuwait. Hindi ako satisfied doon sa na-monitor ko sa mga report uh, kung uh, bakit uh, natagpuan itong bangkay ng uh, O F W na hanggang ngayon ay wala pang definite answer yung ating mga kinaukulan ano ang kanya ikinamatay. And then ano ang ginagawa ng ating mga kinaukulan ng D M W O at ating D F A para maresolve agad-agad itong kasong ito. Thank you po, uh, Secretary, sa pagpunta mismo sa studio. Ano bang totoong kwento rito, uh, Secretary?
Ang kwento po na nakarating sa amin, uh, Mister Chair, Mister Senator, is nung December twenty-eight, meron pong pumunta sa police authorities ng Kuwait na nakababatang kapatid ng salarin ng prime suspect at sinasabi niya na pinaslang daw ng kanyang nakakatandang kapatid si O F W Daphne at dito sa, sa kanilang, sila'y nakatira sa isang lugar sa Kuwait kung saan may hardin at doon sa hardin nandun daw. Hindi sinabi na eksakto pero pinapalagay namin na nakalibing si Daphne at agad nagpunta ang Kuwaiti authorities at para tignan, so, uh, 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 hanapin si Daphne at natagpuan nga siya. At yung salarin na tinuturo ng kapatid ay uh, hinanap ng kapulisan at dinakip. So ngayon ay nasa kustodiya siya ng Kuwaiti Police Authorities. Yung kapatid na, bu- na bata na, na, na nagsumbong sa kapulisan, uh, meron siyang uh, asawa na sa pagkaalam natin ay Pilipina at iniimbestigahan din po siya sa tinatawag na concealment uh, o pagtago ng krimen dahil ang sinasabi dalawang buwan daw na mula nung pinaslang si Daphne.
Mm-hmm. Okay. Uh, yung garden na kung saan natagpuan yung bangkay na sino may-ari noon?
Ang may-ari po ay yung nakababatang kapatid, uh, sa pagkakaalam namin, Sen, na nakatira din doon yung nakakatandang kapatid. So posible rin po, Sen, na pati yung nakakatandang kapatid ay may-ari rin ho ng bahay. Hindi po malinaw, Sen, kung siya ay employer kasi magkaiba yung pangalan ng employer, last employer on record ni Daphne noong mga bandang Oktubre. Reneport siya as having terminated their employment, having absconded sa Kuwaiti authorities. Si Daphne po ay five years nang ang O F W sa Kuwait. Pero yung huli niyang uh, employer ang nag-report na nag-abscond siya at, uh, at, at yung pangalan ng huling employer na yon ay hindi kaparehas ng pangalan ng salarin.
Ano ang po ang uh, reason daw bakit pinaslang si Daphne?
Sen, sa ngayon po, ang alam lang natin ay nag-confess yung salarin at yung detalye ng pagkamatay ay hindi pa ho natin na nakukuha mula sa Kuwaiti authorities who are yet to, to wrap up their investigation.
Mm-hmm.
Pero inaasahan natin mula doon sa paglabas ng investigation results ay kakasuhan na sa Kuwait Criminal Court yung salarin dahil umamin nga daw po siya. Pero hindi pa natin alam, aminin ko po Sen, hindi ko, hindi pa natin alam yung buong detalye kung bakit siya pinaslang.
Okay, pero hindi pa po clear sa atin. Ah. Okay. Is, is it possible na itong uh, si Daphne binenta uh, dito sa bagong amo niya? Kasi uh, very uh, halos normal na nga yan sa, sa especially sa Kuwait na yung mga O F Ws natin binebenta from one amo to another at alam ng agency and pinababayaan na ng agency.
Posible rin po, Sen, na siya ay limang taon na sa Kuwait ay malamang kabisado na niya yung, ah, kag-, kagawian na katulad po ng nabanggit nyo.
So when that happens po, hindi iniimpormahan yung ating mga taga-O W A or ating uh, D M W para sabihin na yung itong uh, O F W natin ay nag-expire na, terminated na yung contract, uh, para mag-reach out yung ating mga kinukulan sa ating O F W to see kung anong pwede magawa para
Yes po, ah, ah, dapat lang naman din po na madokumento kung lumipat ang isang O F W sa panibagong employer. Ah, pero sa sitwasyon po na ito, Sen, kung saan siya ay nag-abscond at, at sa panahon na yon ay siya pa'y hinahanap, ah, hindi na ho natin nalaman kung saan siya eventually lumipat o napunta after nung la-, kanyang last, ah, employer on record.
Mm-hmm.
Pero tama po kayo, dapat, ah, sa paglipat ay dinodocument natin yan at dapat, ah, maging, ah, kung, ah, expired ang kanyang O W A membership, dapat din po i-renew yung kanyang O W A membership.
Mm-hmm. Right. Sabi niyo, five years na po siya sa Kuwait. So, kailan po nag-expire yung kanyang uh, contract from the original employer?
Yung original po was two, ang original po usually is two years, Sen. So around twenty twenty-one, ang, ah, December twenty nineteen po siya dumating ng Kuwait.
Mm-hmm.
So around December twenty twenty-one yung expiry ng kanyang unang kontrata.
So, nung nag-expire yung kanyang contract, so consider siya as parang T N T, undocumented.
Ah, hindi naman po, Sen, posible kasi pag nag-expire ang kontrata, dalawa ang option. One is, ah, uwi na siya, tapos na, ah, o kaya uwi na siya at, um, magbabakasyon muna and then babalik uli sa Kuwait to renew. Pero the other option is, ah, maghanap, nakahanap siya o maghanap siya ng bagong, ah, ah, employer. At, ah, mukhang sa kaso ni Daphne, nakahanap siya ng bagong employer nung, ah, at the point na natapos yung kanyang unang kontrata.
Okay. Pero, pero di dapat ang patakaran niyan kapag siya ay nakahanap ng bagong employer, Kailangan ipagbigay alam niya sa ating O W A o sa D M W, sa ating embahada para protected din siya for her own protection.
Yes, yes po, Sen. Uh, uh, to document her contract, usually nalalaman po natin yan, Sen, kung siya'y uuwi pag magbabakasyon siya after the first contract.
Mm-hmm.
Pero sa kaso ni Daphne, uh, hin- pinagpatuloy niya po, hindi siya nauwi. One possible reason is COVID nung panahon na yon, twenty twenty-one.
Wala ba tayong monitoring system in place, uh, Secretary?
Yes po, Sen. Uh, Sen, mula po nung nabigay kayo ng direktiba sa amin na magkaroon ng monitoring system, nagtalaga po tayo ng uh, uh, computerized monitoring system kung saan yung mga recruitment agencies ay dapat magulat, no? At pinasusubaybayan po namin, Sen, ang sitwasyon sa Kuwait uh, over the last past months. And yun nga po, ang, ang masasabi ko, halimbawa ngayon, bilang papapakita ng monitoring namin, Sen, merong at least thirty-six Uh, na reported na nag-abscond. So ito po ay hinahanap namin sa puwersa uh, ng D F A, ng embahada natin on the ground at yung Kuwaiti authorities.
Okay.
Pero aminin ko po, Sen, nung panahon ng twenty twenty-one, uh, hindi pa ho ganap yung sistema ng monitoring at the time uh, kasi ito na lang pong panahon ninyo bilang chair dahil uh, inabisuhan niyo po kami, direct, direktiba po kayo magkaroon ng monitoring. Kaya naitalaga po natin ngayon yung monitoring at uh, dinagdagan pa nga natin, Sen, ng, uh, ng uh, pre-departure briefing. Lahat ng umaalis ngayon papuntang Kuwait, sinisiguro natin na walang first-timer at, uh, at uh, may pre-departure briefing sa mismong opisina namin sa central office at pati yung uh, recruitment agencies, sinisigurado po natin na clean track record.
Okay. Doon ba sa mga O F Ws natin na nag-abscond, hindi tinapos yung kontrata at umalis, hindi ba natin kinukontak yung kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas dahil most likely alam ng mga uh, member ng pamilya nila kung nasaan yung kanilang kamag-anak?
Yes, yes, Sen. Yes, Sen. Bahagi po yan ng effort natin. Uh, kasi nga po, minsan, hindi lang natin alam, pero alam ng pamilya nila. Uh, so, yes, Sen.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kasi bahagi po sa, sa effort na yon na uh, uh, ang, uh, ang, ang pag-contact sa pamilya, uh, lalo na dito sa mga bagong uh, kaaalis pa lamang, Sen, papuntang Kuwait.
Ano po yung ginagawa nating uh, programa para uh, ma- maiwasan, mabawasan man lang sana?
Opo, Sen, ang isa po doon yung uh, sinasabi ninyo na bantayan yung mga recruitment agency, siguraduhin may clean track record. At isa po sa mga innovation na sinasabi natin, Sen, ginagawa natin ngayon, Sen, we are now introducing uh, ay yung pagkakaroon na ng uh, psychological testing, Sen. Lalo na doon sa, kasi meron na tayong whitelisting system sa recruitment agencies. So magtatalaga tayo ngayon ng uh, proseso kung saan hindi tayo magwa-whitelist ng agency kung wala siyang sistema ng psychological testing.
Okay. Ah, good, good. Okay, so uh, at least kahit papaano um, nakakabawas ng sama ng loob dahil yung suspect ay nasa kulungan na po, tama? Sa Larit.
Yes, yes, Sen. At hindi lang yung prime suspect, Sen, pati yung um, Yung mga miyembro ng bahay na ng no, nung kung saan nandun yung hardin. Ah, so yung, yung nakakabatang kapatid, yung asawa, at pati yung tatay ng magkapatid.
Anong pangalan po nung ano, nung suspect?
Jara Jasem Abdul Ghani.
Okay, ano pong trabaho nito?
Hindi pa ho yan na uh, nakalagay sa, sa report, uh, Sen.
It's possible na siya ay bagong employer.
Posible, Sen. Posible po.
Kailan po may babalik yung dito sa Pilipinas, repatriate po yung mga labi ni Daphne?
Ah, sa, sa ngayon po, Sen, ay ah, inaantabayanan lang natin kasi um, ang sabi sa amin na uh, bahagi ng investigasyon pa yung labi. Tagal na po, Sen, ng ah, loob ng dalawang linggo bago siya makauwi. Nakausap ko na rin po, Sen, yung ah, asawa ni Daphne po at we assured them of ah, full, our fullest support.
Nagbigay nga raw po kayo ng financial support, uh, balita ko.
Yes, yes, Sen.
And thank you very much.
Ah, ah, on behalf of the President, ah, pinahayag ko po ang pakikisa at pakikiramay and then the financial support po.
Salamat po. Thank you. Secretary, ito pong Kuwait, hindi ko naman nilalahat, ano, uh, mukhang meron silang track record, marami sa mga employer dyan, na talagang nang-aabuso, na nanakit ng ating mga O F Ws. So, ano pong plano natin dito sa bansang ito?
Na hinigpitan na natin ang requirements, walang first-timer, uh, dapat whitelisted ang recruitment agencies both in Kuwait and the Philippines, may monitoring, saka yung pre-departure briefing. Pero sinusuri po natin, Sen, at yung posibilidad na lalo pang higpitan ang rekisitos, ang requirements, pati na rin po yung aspeto ng uh, deployment ay rini-review rin po natin sa ngayon, Sen, kung uh, maapektuhan ba ito ng mga pangyayari.
So, sana po para sa akin, uh, stop muna siguro yung deployment sa Kuwait. Uh, yung mga luma, they stay put. And then, subject to pag-review po, uh, siguro ng gobyerno natin, ng gobyerno nila. And then, meron nga po sana tayo mga um, uh, procedure na put in place.
Ay.
Halimbawa, tulad ng sinasuggest ko noon pa, kasi yung ating mga O F Ws, pag pupunta po sa ibang bansa, well-screened po sila. Nandyan yung uh, health uh, screening, uh, police screening, uh, neuro screening, and et cetera. Eh, samantala yung mga employer, wala. So sana yung mga employer natatanggap sa mga ating O F Ws, well-screened din sila sa health nila, uh, physically and mentally, para ma- masiguro natin na capable sila of, of handling ano, O F Ws natin sa kanilang household.
Yeah. Yes po, Sen. Yes po, Sen. Uh, sasagawa po natin yan. Ang pinaka-basic kong payo, Sen, ay yung one three four eight hotline po natin. Uh, dumulog po kayo. Uh, co-share dito ni Admin Arnel at ng O W A, one three four eight po. Kung nasa ibang bansa, plus six three two, one three four eight. Dumulog lang po doon at uh, tayo po'y tatawag. At uh, siguro ang isa pang payo ay siguraduhin lang na na dumaan sa legal na proseso uh, sa D M W, uh, ang, ang dokumento at lisensyado yung recruitment agency. At uh, yun nga po, kung merong uh, pagdududa-duda, pagkaduda o kaya uh, kailangan na klaruhin sa proseso ng recruitment, dumulog lang po sa one three four eight hotline natin.
So yung one three four eight, twenty-four seven po yan.
Yes, yes, yes po, Sen. one three four eight hotline.
Okay, very good.
Opo.
Maraming salamat po, Secretary Cacdac at uh, Attorney Aina at uh, um, Sherry. Thank you. Thank you sa inyo.
Salamat po. Magandang hapon po.
Thank you, sir. Thank you.